Okay guys, ang i-share ko sa inyo kung ano talaga yung gamit o function o mga pangalan sa electrode o ang mga sangkap nito. Okay guys, yun guys ang ituturo ko sa inyo. Kung gusto kayong matuto or gusto kayong mag-abroad, sapagkat yung welding is demand ngayon sa abroad. So yun ang uh, ating pag-uusapan. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko. Thank you! So maraming mga welders ngayon na hindi nila alam kung ano talaga ang pinaka-proper na pangalan nito. Madalas ay tinatawag nila itong welding rod. Pwede naman, pero ang pinaka-proper na pangalan nito ay electrode. Ah, uh, by the way, ito lang yung ipinakita ko sa inyo na electrode. Itong kulay red. So marami itong uh, klase. May special yung kulay white. So ito lang ang pinakita ko sa inyo sapagkat ito lang yung uh, nasa akin ngayon. So ito yung uh, ordinary electrode na madalas nating ginamit. Yung number uh, sixty thirteen. So itong electrode na to, kapag ginamit natin ay may iba-ibang function o pangalan nito. So isa-isahin natin kung ano ang function o mga pangalan nito. Okay na, so isa-isahin na natin kung ano ang mga pangalan nito o ano ang mga function sa electrode. So pukpukin ko na. So nakita nyo tong parang pulbura na parang kaliskis na naaalis, itong kulay red. So ang tawag dyan, itong pulbura na yan, ay tinatawag itong coating flux.
Ah, okay. Next step na naman tayo. So, nakita nyo tong parang bakal na maliit. So, ang tawag dyan ay core wire or filler metals. Okay, next step na naman tayo. So, magwi-welding na tayo. So, nakita nyo tong parang usok. Ano bang tawag dyan? Ang tawag dyan ay shielding gas. Okay, next step na naman tayo. So, nakita nyo tong maliliit na mga apoy na tumatalsik-talsik. Ano bang tawag dyan? Ang tawag dyan ay sputtered. Okay, next step na naman tayo. So, kunwari, tapos tayong mag-welding, ito na yung mangyari. So, nakita nyo tong parang kaliskis, parang balat na tumigas, parang pulbura. Okay, pukpukin ko. Ano bang tawag dyan? Ang tawag dyan ay slag. Okay, next step na naman tayo. So, pukpukin ko muna. So, nakikita nyo tong parang namimelt na bakal. Ito, ito, ito. Ito, ito. Yun. Yun, ito. So, <clears throat> yun ang core wire na natutunaw. Ang tawag dyan ay weld metal.